Itsura ng panganay na anak ni A J, agaw atensyon. Siya pala ang napakagandang panganay na anak ni A J. Usap-usapan ngayon sa social media ang panganay na anak ng sexy actress na si A J Raval. Ito'y dahil sa kanyang itsura. Matatandaan kamakailan lang nang gulatin ni A J ang marami nang isiniwalat niyang mayroon na silang anak ng kanyang boyfriend na si Aljur Abrenica. Ang inakala nga ng marami na dalawa lang ang anak ni A J gaya ng mga lumalabas sa balita sa mga nakalipas na taon. Ngunit laking gulat nga ng lahat nang aminin niyang hindi lang dalawa kundi lima na ang kanyang anak. At taliwas sa akala ng marami, tatlo na umano ang anak nila ni Aljur. Habang ang isang anak niya ay pumanaw na umano. Ang kanyang panganay naman na si Ariana ay pitong taong gulang na panganay umano niya. Si Ariana ay anak nga ni A J sa kanyang dating karelasyon na isang non-showbiz. twenty-five years old na ngayon si A J, kaya kung susumahin, eighteen years old lamang siya nang mabuntis. Nilinaw naman ni A J na sinusuportahan ng kanyang dating karelasyon si Ariana at hindi si Aljur ang bumubuhay dito gaya ng akusasyon ng marami. Samantala, usap-usapan nga sa social media si Ariana dahil sa itsura nito. Matapos lamang kasi ang pag-amin ni A J ay biglang lumabas at nag-viral sa social media ang mga larawan at video ni Ariana. At marami nga ang humanga sa itsura ni Ariana dahil makikitang napakaganda niyang bata. Kapansin-pansin ang maliit na mukha ni Ariana na hindi maikakailang namana niya sa kanyang mami A J. Maging ang kanyang mga mata ay nakuha rin umano ni Ariana sa kanyang mami A J. Bukod pa rito, kapansin-pansin din ang maliit ngunit matangos na ilong ni Ariana tulad ng ilong ni A J. Marami naman ang naaliw kay Ariana dahil sa murang edad ay tila sanay na siya sa kamera. Sa mga video, makikita ang hindi pagiging mahiyain ni Ariana. Mahusay din siya sumayaw at talagang napakabibong bata. Kaya naman tama lamang ang naging desisyon ni A J na aminin na ang tungkol sa kanyang mga anak upang malaya na ang kanyang mga anak at hindi na niya itinatago sa publiko. Samantala, ibinahagi naman ni A J na maganda ang relasyon ni Aljur at ni Ariana. Sa katunayan, tinuturuan umano ni Aljur si Ariana ng maraming bagay gaya ng paano maging isang atleta. Ani A J, the dynamics are really beautiful. Aljur teaches Yana many things. That child was not very playful before, always attached to me. Now Aljur is teaching her how to be an athlete.